Papalos ba itong sapang ito? Ano?
Tuktok ka.
Hmm. Rubber yan, oh. Ikot na yan. Sayang yung isang video ko kahapon
Ano natin? Bakit na wala ang video mo? Wala.
na nag-white yung hmm, hindi makita ang ano.
Black and white.
Ang dami pa namang hipon ano.
Dami talaga.
Isang pangga ng hipon huli niya kahapon ay. Nakahaba, uh, uh, may isang dangkal lang, hindi, may isang dangkal lang, ano, ganito kalalaki
Mga pasayan?
Yung puro sip, yung ano, malaking sipit.
ang, ano, sipit.
Ah, J P man.
Oh, itiman.
Ang lalaki, ang dami. Ano eh, natataka, nasa twenty buong nyo kata kinayod yung mga yan.
G C T lang.
D C T, ay, talo yun ng twenty buo. At yan lalaki nung inyong kinayod yung dati, ang liliit noon.
Malawak pala itong languyang ito, ano.
Napakalalim yan. Nagkapahulog niya, palos na dyan nahuli ng laki, oh, sa batong noon, lalim tubig noon.
Dun.
Ay, kadini nga ba?
Parang walang malalaki, ano.
Kaya, wala kang wala sa lalim niya.
Kung hindi pala gatanggal mo at tinik. Hindi na makakapagtanggal na yun, oh, nakalabas, oh.
Putang ina mga yun, sumalisi ay. Sumalisi yung mga tarantadong yun na yun.
Ganyan ang mga hipon doon sa Palahos.
Ano naman tayo ng ano ng lagalag yung mga isda. Lab, talaga na. Sayang na ano, nabuo ang damat-damat.
Walang, walang isda sa mga taguan.
Oo,
Palos. Palos sa ilan.
Yes, lalo. Dalawa.
Buhay pa yun.
Ayan. Bakit? May hinuli kayong dalag dito?
Hmm?
May hinuli kayong dalag dito?
Saan?
Dito, palos wala. Palos?
Wala yung hipon na laki.
Wala dito.
Pakain mo nga dyan, bita. Laki ng hipon yun.
Nabot?
Hmm. Ito lang sa tapat nito.
Ang dulas nun eh. Pagka ano ito madulas.
Hindi may palos sa ito.
Abot ko na. Ah, ubos oh. So ako nandito sa katawan niya, no? Ito.
Mapalos ba itong sapang ito? Ano?
Ah. Tuktok ka dun, okay kayo dun. Ang ulo. Hindi, walang palos dito. Ah, lapit na ito dito.
Eh, ganang nga ang utak mo.
Ah.
Babarakuhan mo na rin.
Nga pala eh.
Eh.
Ha?
Baka yan yung naglabo doon.
Palos? Palos.
Hmm.
Liit.
Oh.
Ah, apat na pukpok yun. <laughs> Nahagip ng isa eh.
Bilib ako sa sapa na ito.
Nakakataka na pa na yun ay. Hindi nawawalan ay.
Yan yung nakurinti ko dyan nun.
Kahit mga kunti ka mga kunti hindi naubusan pala sa ano.
Hmm.
Ang dami na akong natin palas dyan. Kaya walang hipon.
Hindi, ang dami hipon. Hindi makalis na. Hindi makalis sa gitna ng tinikan.
Liyong liyo. Ay, naghahanap na ito ng kanay, naghahanap na tayo.
Naghahanap ako ng karayom sa ilalim ng hagdanan na yun. Ilalim na ng hukay. May, may hanggang bayawang na yun. Wala, nahanap ko pa yung karayom na nalaglag. Ko. Ang inang hayop na talampuno.
Nahalo sa juice.
Hindi, nilaga namin. Laga namin yung bunga. Sabi ko na, masarap daw ang tama. Laga ko yung bunga. Nag isang kutsara ako. Isang kutsara din sila.
May naga.
Tag isang kutsara din si Ibay at saka si Junior.
May naglalakad sa gitna at kalsada ng kayapa.
Ay, kay, ah, dinalwa ko. Dalawa rin sila. Tinatlo ko, tatlo rin sila, tatlong kutsara. Ah, tunggain ko yung nasa taas ay. Tungga din sila. Ah, si, si,
Hanggang di mo ito ito.
Ari ang takot niya, no?
Ah, dyan yan. Kahit yun din.
Diba?
Hindi pati nagbuhuli ang hipon niya, no?
Huwag ko pumunta tayo. Wala akong nagkakarang ko.
Eh.
Ay,
Yun, yun, palo.
maliit.
Ka.
Maliit yan.
May malaki pa yan.
Yung maliit ay ano.
Maliit eh.
Ah, bulo.
Iyot.
Nangangati ang pit ko eh. Ano?
One. Yung palos na yan, di, di, dito din galing yan.
Hmm. Ito, yung, yung pala dyan, yung sigurado.
Hindi makakakit din ito lang tubig ay. Ano? Ano? Kanya. Wala, hindi naman yung bukal na maganda yan.
Maulan. Akin na yung lagayan natin.
Hindi ba? Hmm. Lagay mo na din niya.
<laughs> Si Dagol. Hindi pa nagayaya uli.
Ay, sa pandaw. Pagka mainit daw, kung saan daw maganda, naghahanap pa sila.
Hmm, sunugin natin ating baga. Pagdinig pa yan. Ang naplano na sa may L T O.
Oo. Yung isa ito, itong isa. Yan.
Yan.
Balik mo yung pisnit.
Kaya pisnit na.
Kaya bit.
Eh, na yung pisnit na yan.
Huwag mo wala.
Wala, walang hito. Walang hito yan.
Ito yung nagpakalaki ano. Itong dilaw na dilaw na ito ano.
Oo, yan yun na lang.
Palos na yan. May mga agat tayo. Oh.
Yan. May aso, ang laki.
Ang pulutan lang.
Iano mo na sa akin yung
Ba, may palos na naman. Ilagay dyan.
Anong isda yung pariyan ay?
Managat.
Mga agat.
Bakit may nakadali niyan sa
Meron dyan sa Kati? Sa ano ay?
Sampa. Akyat.
Sa, sa, sa bangay, tsaka ano ay? Yung parang
Ayan.
bitbit?
Yan.
Dali mo na sa akin na.
Ipon. Hindi, hindi bitbit yan.
Ang dami.
Tawag yun ay? Yung may ahas.
Bakit eh, ano yan?
Yung parang banguso.
Manabon?
Ahas baga yan.
Tuyot.
Dito yan.
Sa dagat ba yan?
Isdang dagat yan.
May banak ano?
Manabon yun?
May mga banak.
Ay ba? Ay siya ano?
Hmm.
May banak na.
Ay, nagsalubong yung dagat sa kaloob.
Abot ng alat na
Ang alat.
Ano yan?
Puta.
Vlog niya tuyot.
Ay,
Ito nalaki ding itim na ito, abit.
Alin? Ang lalaki dyan yung mga itim.
lalaki yan.
Yung kagaya ng yung hindi kala mo yung kuwan, hindi yung ganyang dilaw.
Kaya tuyot, kanyang buhay.
Ang pati tilapia, ayan oh.
Tilapia.
Magado kilos siya.
Sandali lamang din kuryente yung tilapia yan.
Saan kayo dumali?
Tama yung bana ko.
Sigara ng bata.
Ayan po.
Palos pala, kala ko yun.
Hindi, palis ah.
Amoro!
Sapa lang yan. Napakaliit na sapa.
Sa akin dumali?
Saan yan?
Doon sa pinuntahan pa ninyo noon?
Tres ka, lagi ka naman dose.
Aga niya, wala pang gatuot.
Wala naman.